Ayan po ang aking mga pato at ngayon ko lang nabisita uli. So two weeks tayong hindi kami nagkita ng aking mga pato sa Peking duck. Ayan po. At marami na. At yun sa kabila. Hmm. Ang dami na nila ngayon. Ayan. So ayan po mga aking mga alaga. May dalawang kalapati pa. So saan ka pa? Kalapati pa yan. Oh, ba't anong ginagawa mo ito? Shhh. Ba't inaaway mo man? Inaaway mo. Puta eh. Gaaway na kayo, katayin mo na kayo. Oh, sa Peking duck, gusto nung gustong bumili, Peking duck. Oh, mayroon tayong twenty pieces na Peking duck. At sa five months na po yan. five months na ang Peking duck. So ito mga native na pato po siya. Mga native yan. So yan din yung mga native na pato. Maliliit lang ang mga native. Pero hindi sila masilan sa pagkain. Hindi katulad ng Peking duck, napakasilan sa pagkain nila. Pinapahirapan ako sa pagkain. O yun guys. At nag-ano sila ngayon kasi nag-swimming. Binigyan ko ng tubig. Nag-swimming muna sila. Kaya yan. So mayroon akong dalawa, mayroon ako dyan yero. So ayusin ko na lang to. Lalagyan ko pa. Kaso lang guys, uh, pinagbabalakan daw to na nakawin. Itong aking mga alaga. Mayroon kasi dito guys na rapist at pag-alagala pa rin. At inano na sa pulis pero wala gaano pang action yung pulis ng ano, Angono. So may nangyari dito na attempted rape. Yung ano yan dito, bali gwardiya yan nandito sa area na to dito. Pag-alagala sa gabi. So mayroon kasi dito sa dulo namin na mag-ina, ay yung asawa ay gwardiya rin, na paggabi ay wala. So kaya mag-ina lang, dalawang mag-ina lang ng ano, puro babae, dalawang babae saka isang maliit na batang lalaki. So yun, may chance siya na gawin ng mga bagay na yun. Sinuntok niya sa panga at buti lang hindi nakatulog at nagising niya yung anak niyang babae. So nakatawag. So malayo ang mga kapitbahay dito guys. Tulad namin may kubo kami dito. Ang kasunod dito napakalayo na. So mga three hundred meters to five hundred meters ang kasunod. Tapos yung nabugbog mas lalong malayo ng konti at walang kapitbahay at napakadilim na lugar.
So sabi may dumaan daw dito ng gwardiya na isa yan sa mga gwardiya na gustong mga land grabber dito ay gusto daw gibain tong kubo kasi nga nung time na yun wala ako dito dalawang linggo. So dalawang linggo ako wala dito. Uh, pinagplanuhan na gibain yung kubo. Nag-uusap sila. And then buti na lang may tao kami dito sa loob na nagbabantay at nag-stay. So paglabas, uh, nag-usap. So ayun, uh, may tao daw. So gusto ko lang mala makuha uli yung pangalan ng ano na yun, ng tao na yun, saka yung mukha para pwede ko siyang ipa-blatter dito. Sayang naman yung aking mga pato, di pa nga ako naka, nakakapagluto. Sila ang gustong kumain agad. Uh, unti-unti niya yatang gustong katayin yung aking alaga. Ayun guys, mga maliit pa. Ayan, ang maliit pa yan. So bigyan natin. Ayan, nakakaligo sila. Yeah. Ayun guys, kakarating ko lang dito nga. Ito at aking pinakain mga aking alaga. Tapos binigyan ko ng tubig para makapaligo ng maayos sila. Bagong tubig. At yun, nagsiliguan. Ayan po. Ayun, uh, meron po tayong solar malaki. Uh, six to six yun ang liwanag niyan. Mag-start niya ng mga bago mag uh, alas sais. Maliwanag pang alas sais. Yan, mag, uh, mag-ilaw na yan hanggang alas sais yan. Uh, ayan. Sa dami kong pinakain, ayun, kulang-kulang isang balde. Ayun, simot. Ganon sila katakaw kumain. So, namumulobi tayo ah. Parang gusto natin kuma- magkatay tayo ng pato para meron tayong ano, ulam at makatikim naman tayo. So, yung itlog, ano, uh, kinukuha ko na rin kasi inano ko na yung barako, inalis ko na yung barako para di na maglimlim yung mga inahin. Kasi dadami. Padami ng padami. Mamumulobi sa pakain. <laughs> Kaya yan guys. So inalis ko na yung barako. Pero sa Peking duck, ayan, five months na po ang Peking duck. Kaya may mga bara, tatlong barako niyan. So hindi ko alam, baka mangitlog niya kasi five months na yan eh. So malaki, mabilis nang lumaki ng ano, ng Peking duck compare sa pato. Kasi ang pato, Ganyan, mahigit isang buwan na yan, maliit pa. Pero pag Peking duck, sa, sa dalawang buwan, kaya niyang tumimbang. Kung malakas ka magpakain, kaya niyang tumimbang dyan dalawang kilo ang Peking duck. Ganun sila kabilis. Ganun sila kabilis lumaki. Yan guys. Yan guys, uh, tayo ha. Subscribe po kayo at kung sino pong gustong ano natin, ang aking Peking duck, P M lang po kayo sa akin. Dito po tayo sa Angono, Rizal. Dito sa Sitio Silihan po. Ayan po. Yan guys, ang aming munting kubo dito. Dito sa aming sa Angono, Rizal, Silihan. Ito po ang munting kubo. Ayan po, mayroon kami dyan. So napakaganda po dito sa lugar na to. Kaya guys, may duman daw dito ng gwardiya, gusto daw gibain to. Bakit daw daw ginagiba? So they are planning pa ano, uh, mag-blatter ako sa barangay uh, for awareness mamaya. Ganyan talaga gawin nila. Na pinag-usapan nila lang gibain tong kubo namin kasi minsan wala ako dito. At minsan yung nagbabantay din eh may nilalakad. May nilalakad sila about sa ano, mga documents nitong lupa na to. So matagal nang may penalty. So hinihintay na lang namin ang C L O A nito. So mostly nakatira dito yung biyenan ko ay seventies pa daw sila dito. Uh, nag-stay to nineties hanggang sa i-award sa kanila to. Pati nga daw guys, yung aking mga alagang pato ay pinagbabalakan din na nakawin. So yung nagsalitang nakawin ay yung tao na nagkaroon dito ng ano, attempted rape, yung gwardiya na yon. At na uh, ano na sa pulis sa Angono, di lang namin alam kung bakit hindi pa lumalabas yung warrant of arrest doon sa tao na yon. At uh, kompleto naman, meron naman medical na talagang atin, um, binugbog siya. At daw mayroon pang sinun- sinuntok siya sa mukha. At yung anak niya rin ay isa rin sa testify. Maliban doon, mayroon din ng tao na nakakita sa kanya lugar ito. Ang pagkakaibahan lang mga guys ay hindi nag-conduct ng investigation yung ating kapulisan. So dapat ng ganun at pinuntahan yung area kung saan nagkaroon ng ano na pangyayari. So dapat doon tiningnan yung lugar, tapos nag-conduct investigation kung yung tao na yun ay nakita ng mga ganong oras ay hindi nila ginawa yun. So di natin alam kung bakit. So pinuntahan nila yung ano, yung gwardiya doon nung gabi na yon at nakatakas na. So hindi na nakita. Ayun guys. So sinabi ko nga yung ano, yung mga victims na i-follow up na lang, i-follow up kung bakit ganun. Kasi nakakaawa naman na ganun pangyayari. Na, eh, tingnan nyo naman guys, napakaliblib nito. Ang kapitbahay namin ito napakalayo pa. So mga over or less five hundred meters. So sa kanya ganun din, malas malayo. Yan guys, ang gustong gibain ng ating kubo. So nakakaawa naman kung gigibain, basta ganun lang gigibain nila to na may bakod. So pag pumasok sila dito is ibig sabihin trespassing na sila doon. Yan guys, update lang dito sa aking area.